Agarang isinagawa ang relief operations at iba pang mga tulong sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang tugunan ang pangangailangan ng mga nasalanta ng bagyong Opong. Sa Bicol Region, nakapag-unload ng humigit kumulang na 157 food packs na ipinamahagi sa mga apektadong barangay sa Miaga, Masbate na pinangunahan ng Deployable Response Group ng Coast Guard District Bicol sa tulong ng iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Nakiisa naman ang Coast Guard Station Catanduanes kasama ang local government units at ilang ahensya ng pamahalaan sa isinagawang paghahandog ng higit 800 DSWD family food packs sa mga apektadong residente ng Barangay Pedro Vera, Barangay Summit, Barangay San Vicente at Barangay Santa Rosa sa bayan ng Viga, Catanduanes. Nasa mahigit kumulang na 400 na family food packs naman ang pinamahagi ng Coast Guard District Bicol kasama ang lokal na pamahalaan sa Tres Mercedes, Camarines Norte. Sa Cagayan Valley, nagsagawa ang Office of Civil Defense Regional Office 2 ng pre-positioning ng mga DSWD food packs sa Naval Base Camilo Osias Warehouse. Samantalang nagsagawa rin ng loading ng non-food items sa San Vicente Port, Santa Ana, Cagayan. Matatandaan nakapamahagi na ng karagdagang 2,000 bucket ng shelter nail kits mula sa Cagayan Valley Center for Health and Development na ipinadala sa Calayan, Cagayan. Sa bayan naman ng Aklan ay patuloy na nagsasagawa ng pamamahagi ng family food packs ang Quick Response Team ng DSWD Field Office 6 Western Visayas para sa mga pamilyang lumikas at kasalukuyang nanunuluyan sa iba't ibang evacuation centers sa Ibajay, Aklan. Samantala, tuloy-tuloy pa rin ang DSWD Field Office 8 Eastern Visayas sa pamamahagi ng mga non-food items gaya ng hygiene kit, family kit, kitchen kit at sleeping kit para sa mga pamilyang may totally damaged houses at kasalukuyang nasa evacuation center. Sa Biliran Province, ipinagkaloob ng parehong opisina ang nasa kabuuang 100,000 pesos cash assistance sa mga naulilang pamilya ng 10 nasawi sa apat na bayan ng Biliran Province, kabilang ang Kawayan, Maripipi, Culaba at Caibiran upang matustusan ang kanilang gastusin sa pagpapalibing at 45,000 pesos naman sa siyam na nasugatan para sa kanilang pagpapagamot at iba pang medikal na pangangailangan. Bilang tugon rin sa agarang pangangailangan ng mga nasalanta, nagbigay ng tulong pinansyal rin ang opisina sa pamamagitan ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS program. Para sa balitang totoo at laging bago, Naj Miravales, AlaUnasaBalita, Congress TV.